Sa ating Government at Work, Muntinlupa LGU namahagi ng tulong sa mga biktima ng sunog sa Barangay Alabang. At Department of Agriculture, sinimula na ang selebrasyon ng National Men's Month. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Namahagi ng food assistance ang lokal na pamahalaan ng Muntinlupa City sa mga pamilyang nasunugan sa Purok 7A sa Ilaya, Barangay Alabang. Bukod sa isang sako ng bigas at canned goods, nakatanggap ang bawat pamilya ng hygiene kits, family kits, sleeping kits, bathing kits at kitchen kits. Formal nang binuksan ng Department of Agriculture Central Luzon ang pagdiriwang ng National Men's Month. Iba't ibang aktibidad at paligsahan ang inaasahang isasagawa ngayong buwan bilang pagkilala sa lahat ng nagtatrabaho sa larangan ng pagsasaka at sa pagpapalaganap ng kaalaman sa kanilang kahalagahan at kontribusyon ng mga kalalakihan sa pag-unlad ng sektor ng pagsasaka sa ating bansa. Ilan sa mga ito ay ang token para sa kalalakihan, digital poster making contest at Mr. Gender and Development. Layunin ng selebrasyon ang pagpapabuti ng ugnayan ng kasarian at pagtataguyod ng pantay-pantay na karapatan ng lahat. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.